Nakapasok na kami sa loob ng Santa Rosa Sports Complex. Sports Center. Ayan guys, ang aking graduates, ang mga dear graduates natin. Ayan. Ayan. Naginawahan po kami sa tagal ng haba ng aming ipinila. Kami na yung tinawag STEM C1.
Ma, huwag kang maglalakad na may hawak na ganyan mamaya.
Grade 12. Guys. Ayan na yung iba. Ang dami po nilang first runs. Ang dami po, oh. Dami. Ayan, congratulations sa mga kabataan natin na magtatapos ng grade 12. <laughs> Hello po. Ayan. Congratulations sa kanilang batch. Ayan.
Ma, forward tayo, sir.
Thank you. Ayan, okay lang pumila ulit dito basta't ganito kalamig, ayos na. Malaki pala to, malaki din. Ito yung pinagdadausan ng concert namin dito, mini concert sa Santa Rosa. Ayan. Kamay naman dyan, be. <laughs>
Oo.
Pasok mo nga muna to dyan, anak. Pamaypay.
Yung cellphone mo din, ma. Huwag kang maghawak ng ganyan doon.
Sige, sige lang. Ipopost ko. Ayan guys, yung marcha ng mga magulang, ng parents. Lagay mo mo dyan, kukunin ko mamaya-maya. Baka matapon na. Ito yung music, ano nila. Yan guys, malapit na kami.
The entrance of 12 eSTEM H2 with their parents, led by their class advisor, Miss Jermaine Mika Serrano.
Malapit na kami guys.
Sabihin mo na.
<clears throat> Tanggalin mo na yun. Wala. Masyado kang... Hindi naman pinagbabawal. Oh. Kami na po. Batch na namin. Thank you. Oh, halika na. Ano ba yun eh? Ay, sorry, babe. <laughs> Oh, di ba? Sino mag-akalang yan, maglalakad ako kahit butas yung pantalon ko sa graduation ng anak ko. Oh, di ba? Smile ka naman dyan, anak. Ang ganda. Dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila. Ngumiti ka naman. Ay, dito ba? Ay. Thank you. <laughs> Thank you. Salamat. Ayan, guys. Nakaraos na rin kami. Ay. Ah, lalabas uli. <laughs> Lalabas uli. <laughs> Ayan. Thank you. Salamat. Ah, sa taas pala kami. Kala ko palalabasin ulit kami sa haba ng pila na yun eh. Sa taas pala. Salamat. Thank you. Ayan. Ah, dito pala ulit. <laughs> Ah, dito tayo sa bleachers. Sa taas. Ay, thank you Lord at malamig na. Nakatapos na kami ng rampa. Isang rampa pa lang. Mamaya pa yung final rampa. Ah, yan, tubig ko yan. Tsaka pamaypay yan. Pamaypay at tubig. Pamaypay, pamaypay. Thank you. <laughs> Ayun, ayun na po sila. Hiwalay na po sila. Dito na naman ako. Maghahanap na ako ng aking upuan. Hello po. <laughs> Maghahanap na tayo ng ating uupuan. Ah, nakabukod yung parents sa estudyante. Ah, nasa taas kami. Ang ganda ng kuha ng aking camera. Ah, talagang sa taas. Ayan po yung mga parents natin. Ayan po. Punta kami.
Ay, sa dulo pala kami. Mamaya na lang kita-kita tayo dun sa ano. Nakakain na kami. <laughs> Ayan po guys ha. Pinakataas kaming bleachers. Finally. Thank you Lord. Ay, ano naman po masasabi niyo sa lakad po ninyo? <laughs> Opo, tsaka mataas pa. <laughs> Opo. Ayan yung mga... <laughs> Laki rin pala nito kaya pinag-aanuhan siya. Pinag-heldan siya ng concert dito sa Santa Rosa. Ayan na yung mga dear parents. Mga estudyante ay, ayun sa baba. Ang ganda tignan, no? Ang ganda nilang tignan yung mga estudyante. Nagsama-sama. So, zoom ko po. Ayan. Ang ganda. Sa baba. Ayan, oh. Parang sa aming mga parents. Nakakatuwa. Another, ano, yugto ng pagpapaaral. Konti na lang. Pero yun yung pinaka medyo mabigat-bigat pero konti na lang. 4 to 5 years more. Ayan po. Ayan. Finally, after ilang oras nakaupo kami. At nalamigan. Ayan po. Ang 6 commencement exercise ng Pamantasan SciTech for senior high school graduates. Oh, guys. Since kahit may aircon na, since galing sa initan, mga namamaypay pa rin yung ating mga mommies and daddy sa upuan. Marami pong strands kaya maraming bata ang magulang. Double. More than 2,000. So mga nasa 5,000 mahigit po yung except pa po dun sa mga taga-school mismo, so, yung mga dear teachers natin, except pa yun, saka sa organizer, yung nandito ngayon sa loob ng gym. Ayan, puputulin ko po yung video para hindi masyadong mahaba. Ipa-part-part ko na lang po. So mamaya po ulit yung another part. Thank you so much po. Please subscribe, like, and share. Thank you.